Magandang araw po sa inyong lahat. So for today's video, panoorin natin sabay-sabay itong isang ina na tinuruan ng anak na magnakaw. Mama, ito na po so, yung mga sa bahay nila. Dapat, ang Aba, sa yes, ang magpapasunod Ma, ka sa na sa mga anak. Kaya panoorin natin yes, ang sabay Nandito ko yung pala. Kanina ka pa namin hinahanap. Sa susunod, huwag kang basta-basta ha? Did you miss me? Did you miss Anyways, me? Kahit hindi mo naman ako na-miss, pero na-miss ka namin ng anak mo. Diba, na? No? Mahal? Sino yan? <laughs> ah, ikaw pala yung legal wife. Oo, bakit? Sino ka ba? Sino ako? Ako lang naman yung tinatagong kami. Inaaman pa ng talagang kabi. Nine years ago. Talaga naman. Ito yung patunay, oh. Anak namin si Atasha. Teka lang ah. Eliza, pwede ba? Huwag ka maghanap ng gulo dito. Ha? Gulo? Since na pagdesisyonan mo naman natapusin tayo at tuluyan kang sumama dyan sa asawa mong baong, ito yung anak mo. Ikaw mag-alaga. At ikaw, kawawa ka naman pala. Kasi baog ka. Ito yung anak ko. Mo. Pwede mong alagaan total, yung tatay niya, asawa mo. <laughs> Grabe yung lalaki, yung baba nun. Ah, Han, hindi ko alam to. Tsaka, lasing ako nun. Hindi ko nga alam na andito siya, ba't tayo nahanap eh? Ha, Eliza, pwede ba? Umalis Kaya na, na, kasi na kayo. kasi kayong mga lalaki, hindi. kung ayaw niyong makasira Anak? sa pamilya, Atasha, ayaw niyong dito ka natitira Matanggalan sa kanina, ha? ng maspeto. Ikaw mag-aalaga sa kanya. Huwag niyong gawin niya. Total, aalis na ako. May flight ako. Kasama ko yung bago kong jawang Amerikano. Sige na, anak. Pumasok ka na. Bye! Han! Tons, ano yun? May kabit ka? Nabuntis mo pa? Uh, han, magpaliwanag ako. N nag Nagiiwan ng ebidensya. Hindi ko alam yung pinagsasabi ng babae yun. Oo, inaamin ko. Nagkamali ako. Pero hindi ko talagang hindi ko talaga alam na nabunga yun. Tsaka, hindi ko nga alam kung bakit natuntun tayo dito eh. Talaga? Malamang hahanapin ka nun. Kasi nag-iwan ka ng bata sa kanya. At mayroon kang obligasyon sa bata na yun. Han, isuli na lang natin bata. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Sinabi niya nga na aalis na siya ng Pilipinas, di ba? At hindi nga rin natin alam kung saan natin mahanap yung babae na yun. Yun, magnanakaw na yung bata. Hmm, ayun. si ganito na lang. Hanapin na lang natin baka hindi pa naman nakalayo yan dito. Ano lang gawin natin? Daddy, okay lang po kung ayaw niyo po akong tanggapin. Aalis na lang po ako. Daddy? Tinawag mo kung daddy? Pwede ba? Huwag mo kong tawagin daddy! Hindi ko nga alam kung anak ba talaga kita eh. Sana nga po, hindi mo na lang po ako naging anak. Kasi, ang sama mo po maging daddy! Dala na yung arelo mo at saka ano mo. Hindi mo naman kailangan gawin sa bata yun. Anak mo man siya o hindi, hindi ko kaya ng konsensya ko na baka may mangyaring masama sa kanya sa labas. Hmm. Kinakbo na ang arelo mo. Mama! Ma! O oh, anak, ay eh, bumalik, bumalik ka kagad. Ano nangyari? Mama, ito na po yung mga nakuha ko sa bahay nila. Aba, ayos ha. Marami ka na kagad nakuha. At mukhang mamahalin pa. Mama, siguro okay na po yung nakuha ko, no? Kasi ayoko na rin pumatulog dun eh. Okay? Okay na to sa'yo? Kulang to. Ano ka ba naman? Bumalik ka doon at ubusin mo lahat ng pera nila. Hindi pong babaeng. Pero mama, ayoko na po kasi sa ginagawa natin. Tsaka kinakabahan po ako ni eh. ah, Ikaw na bata ka. Kulang to. Hindi biro ang bumuhay ng katulad mo. Sa ayo at sa gusto mo, bumalik ka, ka doon at ubusin mo yung pera nila. Tsaka ka na lang umalis pag wala ka nang makuha sa kanila. Sige na, bumalik ka na doon! Likasyon mo ang alagaan ng iyong anak. tandaan niyo yan. <laughs> Diyos ko! Nandito ka lang pala. Kanina ka pa namin hindi Sa susunod, wag kang basta-basta aalis, ha? Nag-aalala kami sa'yo. Isso não ¿Sí? ya me pera Mahal, napansin mo ba yung rilo ko? Ah, hindi eh. Pero nawawala nga din yung mga sinising ko. Hindi ko makita. Alam mo Han, napansin ko lately lang ha. Parang ang daming gamit natin na hindi na makita. Unless na lang, kung may kumuha. Mahal, huwag mo naman patwit Hindi pa lang kasi ako nakakapaglinis dito. Kaya sobrang gulo pa ng mga gamit natin. Hoy, Atasha. Wala ka naman sigurong kinuha dito, di ba? Po, po. Wala Batang-bata pa, ah, sinungaling. Buti mo. naman. Dahil kapag nalaman kong nangako ka, ipakukulong kita. Huwag po pagbintangan. Bata lang yan. Ano namang gagawin niya sa mga gamit natin? Tara na. na ako. Sige na. anak. Ano naman nakuha mo ngayon? Mama, ayoko na po. Hindi ko na po kayang lukuin pa sila, mami at daddy. Sobrang bait po ni mami sa akin. Ayoko na po silang nakawan. <laughs> o, ano na bata. Ano? Leche ka talagang bata kayo, eh, no? Makatawag ka ng mami. Paalala ko lang sa'yo, ha? Hindi mo sila kaano-ano, lalo na yung babaeng yon. Kaya kung ako sa'yo, bumalik ka doon. At saka, nandito tayo para mabuhay. Para, para nakawan yung daddy mo. Kaya bumalik ka dun. Bumalik ka dun at magnaka ko ulit dali. Ayoko na po. Ko na po, mama. Bilisit ka talaga. Bilisan mo na. Magnaka ko na. H hits na hits na ako. Bilisan mo na. Ayoko po talaga, mama. Leche ka talaga. Kung ayaw mo, ako na lang. Bilisit ka. Nako, sige, kuha pa. Oh, may pa. Uy, robas. Ayos to ah. Rinig ko, effective daw to. FDA approved pa. Nada lang ako. Mama, tama na po. Punyeta kang bata ka, manahimik ka nga. Naririndi na ako sa'yo. Alam mo, pagkatapos ko ibenta tong mga to, iiwan na kita dito. Hindi na kita para isama. Kukuha ako ng makakasama. Na iba, katotal, sa gabal ka sa buhay ko. Tsaka magpasalamat ka nga sa... Magpasalamat ka sa akin, kundi dahil sa akin. Hindi kita ipapaampun sa pamilyang to. Kasi wala kang namang kwenta eh. Wala kang kwenta! Isip ka! Ayan po, sir! Magnanakaw yung babaeng yan! Te teka! Uh, anong magnanakaw? yan. Ayan, no, Hindi dinadalo na dalo ko. <laughs> Di ba, anak? mo. Anak, sabihin mo sa kanila. Di ba? Mommy, Daddy, sorry po kasi naging bad po ako sa inyo. Tsaka nagnakaw rin po kasi ako eh. Atasha! Kapakulong rin po ba ako? <laughs> ano hmm. <laughs> Kita mo na? Dinamayin pa yung anak mo? Diyan sa mga bisyo mo? Ha? Alam mo? Hindi mo deserve ang magiging ina. Atasha, please. Sabihin mo sa kanila. Hindi ako magnanakaw, di ba? Sige na. S Stado ka na. Simula ngayon, kami na bahala kay Atasha. As if naman papayag ako. Di ba ako yung ama nito? Hindi na kailangan ng approval mo. Tsaka sa korte, di papayag yun. Dahil sa bisyo mo. Hindi. Hindi ako papayag. Ano diba, ko si Atasha? Kaya dapat akin siya! Bitawan niyo ako! Simula ngayon, sa amin ka na, Atasha. Ha? Atasha, huwag kang pumayag. Pagbabayaran niyo yung ginagawa niyo sa akin, hindi hindi niyo maakin yung anak ko. Sige na, sir. Ikaw lang na yan! Ano ba? Bitawan niyo ako! Ano Mama! Huwag kang pumayag! ka! Pumayar. Mama! Mama! Si Mama! Atasha? Uh, Atasha? Pasensya na kay Daddy ha. Kung ano man yung nasabi ni Daddy ha. Simula ngayon, kami na mag-aalaga sa iyo. Okay ba 'yon? Opo, Daddy. Tsaka Ayan mo na maging daddy ako sa iyo. Tsaka maging mami yung mami mo. Ha? Magsimula tayo ulit. Napaka-shorty mo naman, may anak na agad. Mabawi kami sa iyo. Nandito lang kami ni mami mo. Ayan. Unang-una po sa lahat, mga magulang ang dapat unang-una nagpapasunod sa mga anak. Hindi yung anak ang papasunod sa mga magulang. Tandaan po natin yan na lalo na doon sa mga magulang na mahilig sa mga ganyang bagay. Ano, dahil hits na hits na. <laughs> ba diba? turuan nyo ng magandang asal ang mga anak nyo. Huwag nyo ituro yung hindi maganda. Uh, itong video na to ay drama lang. Pero marami na pong nangyayari ngayon sa ganitong cases inuutosan yung mga anak, magnakaw, para lang makuha nila yung gusto nila. Kaya kung nagustuhan mo video na to, huwag makalimutan ni-share and i-follow na din ako. Have a good day!